Halo guys, good morning. Ngakapita guys. Guys, kopi. Bugas mais nih guys, gisang lag. Gisang ngabren nih bugas mais. Kapita guys. Mm. Aku ini teman ini. <laughs> guys, akong ako maguwang guys, naulit siya sa kape, <laughs> inom niya, bisang init pa. <laughs> man, tinapay, may hingagi man rireog ka na ang suro tinapay. Palit sa kaputos-putos. Man. Muna yung pare sa among kape guys, pamahaw. Yan ta guys. Kapit ta guys. Kapit kapit sa Hmm. Ani thank you for watching guys.